Pagbubunyag sa Enigma, UFOs at labas terrestrial na buhay. Kamusta dyan, mga kasamang tagapagtuklas ng katotohanan? Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, tatalakayin natin ng malalim ang isa sa mga pinakakaakit-akit na misteryo ng ating panahon, ang UFOs, at ang posibilidad ng labas terrestrial na buhay. Maghanda na sa isang masalimuot na pagsusuri sa mga hindi maipaliwanag, hindi pangkaraniwang, at misteryosong pangyayari. Kaya ano nga ba ang mga UFO? Ang mga hindi nakikilalang lumilipad na bagay ang mga misteryosong ilaw sa kalangitan na nakuha ng mga video at nasaksihan ng mga tao sa buong mundo. Mula sa malabong mga litrato hanggang sa malinaw na mga footage, ang mga anomaliyang ito ay nagdulot ng global na pagkamangha. Pero hindi nauubos ang pagkamangha sa mga hindi nakikilalang bagay sa kalangitan. Mga ulat ng mga alegadong pangangamkam ng mga alien at mga karanasan ng pakikipag-ugnayan ay nagdagdag ng komplikasyon sa paksa. Bagamat iba't iba ang kredibilidad ng mga kwentong ito, hindi ito maaring basta-bastang itapon. Sa mga taon, ang mga pamahalaan ay nagsikap na harapin ang isyu ng UFO. Nitong mga nakaraang panahon, may mga kakaibang pag-amin mula sa mga opisyal na pinagmulan, kabilang ang mga militar, tungkol sa mga pagkakasalpukan sa mga hindi nakikilalang sasakyang ito. Pati ang gobyerno ng Estados Unidos ay nagdeklara ng ilang mga dokumento kaugnay ng mga insidenteng ito. Kaya, maaari bang ang mga pagmamasid at mga kwento ay nagtuturo sa pag-iral ng labas terrestrial na buhay? Matagal nang iniimbestigahan ng mga siyentipiko ang tanong na ito. Ang paghahanap ng mga exoplanet na maaring tirahan, ang pagkakatuklas ng mga extremophiles dito sa Earth, at ang potensyal para sa mikrobial na buhay sa ibang lugar ay patuloy na nagpapakain sa ating pagkakuryoso. Pero naririto ang baliktad, ang Fermi Paradox. Sa bilyon-bilyong mga bituin sa ating galaksi lamang, mukhang mataas ang tsansa para sa mga tirahan. Kaya nga, saan na silang lahat? Bakit hindi pa tayo makapanlabas na may matibay na kontak sa mga intelligent na extraterrestrial na sibilisasyon?
Habang iniisip natin ang mga tanong na ito, maaaring magbigay ng mga sagot ang mga lumalabas na teknolohiya. Mga pag-usbong sa pagsasaliksik sa kalawakan, mga pag-unlad sa mga teleskopyo, at mga pagsulong sa komunikasyon ay maaring isang araw ay magdala sa atin ng mas malapit na pagkaunawa sa fenomenong UFO at sa potensyal ng alien na buhay. Kaya, tayo ba'y nag-iisa sa kalawakan? Ang katotohanan ay, hindi pa rin natin lubos na naiintindihan ang lahat. Pero ang paghahanap ng kaalaman, ang kasiyahan sa pagtuklas, at ang malalim na kagilagilalas na kalangitan ay nagpapalakas sa ating pagtingin sa itaas. Habang binubunyag natin ang mga misteryo ng UFO at mga alien, tandaan, ang kalawakan ay malawak at ang mga lihim nito ay naghihintay na alamin. Salamat sa pag-join sa atin sa nakakapanabik na paglalakbay na ito. Kung gaya namin kayong naaliw, siguruhing pindutin ang buton na subscribe at buksan ang notification bell para hindi magkulang sa mga update. Maging mausisa, manatili sa pagkamangha, at hanggang sa susunod, patuloy na magmasid sa mga kalangitan.